Hi, hello, good morning everyone. Ayan, what's up? Good morning sa ating lahat mga idol. Ayan, magandang umagang pinagpala sa ating lahat mga idol. Mga idol, for today's video nga pala, nandito ako sa ilog. Ayan, so mga idol, ako ay maghahanap nga pala ng bukuhin. Ayan, so napadaan ako dito, dito sa tabing ilog. Ayan, dito nga pala ito sa Barangay Dagatan, Dolores, Quezon. Ayan, mga idol, ay shoutout nga pala sa mga taga Dagatan mga idol.
Quezon.
Ayan, ang ating punong barangay at mga barangay tanod at mga konsyalis mga idol. Ito nga pala, ayan, sipag ng aking pinsan. Good morning, pinsan.
Good morning, family.
Yan, family.
Eh, ano si Victor Abihar, nagsisikap.
Yan, Victor. Ayan si Victor Abihan.
Oh, gayo talaga yun. Oh.
Ayan, mga idol, good morning. Kamusta? Nabiyahe ka pa ng ano, mga river sand?
Oo, eh, madalang ngayon, wala makuhanan. Buhangin.
Ay, oo, di katulad nung una na napakadami.
Oo.
Kumutkot ka lang ay parang para tayong may biyaya ka agad ano.
Oo, eh.
Ayan.
Taghirap ngayon, taghirap.
Taghirap na. Eh, nangangakit ka naman.
Nang, hindi, hindi ako maalam umakyat.
Rambutan. Ah, yun lang. So mga idol ay good morning sa ating lahat. Ayan, so dito ako ngayon sa ilog ng Dagatan mga idol. Ayan oh.
Pakita mo ako namamala.
Ayan. Ito naman ay magang-maga. Baka pasukin ka ng lamig.
Hindi, papasukan ng lamig talaga yan eh. Dala na ang kasipagan.
Ayan. Ayan mga idol, good morning sa ating lahat. Shout out.
Good morning.